Hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 7 to 13. Tulad po ng nakagawian, kung lang po makaresonate kayo and leave the rest. Yung iba pong impormasyon ay para po sa ibang Sagittarius po iyon. So, <clears throat> gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So, Sagittarius, ano ang naghihintay sa iyo sa April 7 and 13? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the World card. Wow, completion, success. In the area of what you want, you have the Star. Wow. In the area of what you need, you have the Page of Cups. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Swords. In the area of your near future, meron kang High Priestess. In the area of your challenge, you have the Death card. In the area of your fortune, meron kang Three of Pentacles. In the area of your divine advice, meron kang Three of Wands at meron kang Knight of Swords. At ang iyong outcome this week, Sagittarius, meron kang Page of Swords. Beautiful. At the bottom of your deck, meron kang Queen of Pentacles. This time, you are being encouraged, <laughs> Sagittarius, na nagkaroon ka ng mga madiskarteng paraan kung paano mo makukuha ang mga resources mo this time. You are very, very maparaan eh. Madiskarte ka eh. Alam mo ang mga paraan kung paano ka makakakuha ng mga resources o paano mo matatapos o magagawa yung isang bagay. Kailangan mong laging isipin na ikaw ay maparaan, maabilidad. Tinan mo siya si Queen of Pentacles na nakaupo lang siya, sitting pretty, lahat ng bagay na hinahangad niya ay nasa kanya. So, kung meron mang aberya, problema, kailangan gawin, kailangan tapusin, kailangan bilhin, pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan, kailangan i-embody mo sa Queen of Pentacles. Relax lang siya. Naniniwala siya na ang resources ay ma-attract niya, mamamagnet niya ang prosperity, ang luck, at magagawa niya ang lahat ng paraan para magawa at matapos at ma-accomplish ang isang bagay. You have all the resources that you need and it will be given to you at the right time whenever you need it. So, i-embody mo si Queen of Pentacles. Okay, Sagittarius? Start na tayo. At the center of your reading, you have the World card, completion, closure. May pagkatapos ng isang cycle sa buhay mo. Papasok ka na sa bagong era ng buhay mo. I'm seeing here bountiful era of your life. Tapos na yung mga panahon na parang, saan ako kukuha ng ganito, saan ako kukuha ng ganyan. Especially with the Queen of Pentacles affecting the World card here.
Papasok ka sa era ng life mo na may pambili ng ganito, may maiipon ka na, may stable na na job, hindi ka na mangangarag kung saan makakuha ng pambayad, ganyan. Magkakaroon ka na ng isang bagong simula sa buhay mo na hindi na katulad before, 3 years before o 3 years ago o 5 years ago na talagang sobrang hirap. Now's the right time to celebrate because something new is about to come sa buhay mo. The World card also is all about moving forward. Meron ka na bang closure with someone? Tinapos mo na yung cycle na yan sa taong yon? O sa endeavor na to, sa isang edukasyon, nakatapos ka na ba ng edukasyon this time? For others, I'm seeing may paglipad, may pagbiyahe, travel. You're going somewhere, whether out of the country or going back to the country or somewhere different city. Meron ka bang balak gawin this time? Because April na, panahon na ng bakasyon, relaxation for others. Ito yung magandang bagay for you to relax. And I'm seeing talaga sa pupuntahan mo, nandoon ang isang bountiful resources na mga gamit mo in your future. Okay, the World cards being clarified by the Three of Cups. Yes, celebration. You will celebrate this with your family, close friends, loved ones. Talagang itong completion mo na ito, itong success, itong accomplishment, meron kang nakuha this time eh. Meron kang natapos eh, o nakamit, whether award yan, o promotion, o solid na trabaho, natanggap ka na finally, o nakompleto mo na yung papeles going for a certain job offer na na-secure mo yung posisyon at sayong-sayo na yan. So you will celebrate with the people that you love this time. So I'm hearing this talaga bakasyon. Magbabakasyon ka with them, meeting with family, meeting with someone else's family, or with your co-workers. Meron kayong team building ganyan, o bakasyon grande with your co-workers or friends, ganyan. In the area of what you want, meron kang the Star card. May pinapangarap ka, meron kang minamanifest this time. Kadikit ito ng mga resources o mga pangangailangan mo. Ano? Whether gusto mo na makabili ng ganito o makamit na siya, makuha na siya, someone that will give you a very solid, bountiful, prosperous life, or you're praying for a job or praying for a solid passion project. I'm seeing here talaga parang siguradong sigurado ka sa bagay na ito, na ito ang babago ng buhay mo. Kaya ito yung pinakahinihiling mo this time. So comment down below, ano yung pinakahinihiling mo kay God sa iyong spirit guides? The Star cards being clarified by the King of Cups. Yes, medyo banayad ka this time, no? Meron kang hinihiling pero parang, okay, relax lang. Naniniwala ako na kaya ko maabot yun. Naniniwala ako sa Diyos ipagkakaloob sa akin. Pero this time, parang payapa sa puso mo. Hindi mo masyadong, I don't know why, pero hindi mo masyadong pinipilit. Hindi ka parang atat na atat. Ano, you're trying to, You fully understand that the things come at a certain time in your life. Naintindihan mo na you're very optimistic, Sagittarius eh. Talagang mataas ang iyong positive outlook in life. So kaya naniniwala ka na darating sa'yo at the right time. Kaya medyo may kapayapaan dito eh. May kapayapaan sa puso mo. Hindi ka nagpapa-provoke with other people. Kahit anong gawin ng mga tao sa paligid mo, hindi nawawala sa puso mo yung desires mo at mga gusto mong gawin. Ano ka rin eh. Hindi mo rin hinahayaan na malamangan yung iyong damdamin ng iyong isip. Kaya pinag-iisipan mo muna mabuti bago ka magsalita, bago ka umaksyon, bago ka gumawa ng hakbang o mag-react. Pinag-iisipan mo muna mabuti kasi alam mo na magiging complicated ang mga bagay-bagay kapag pinangunahan ka ng iyong emosyon. And this time, you're letting God do the things for you. Ang taas ng tiwala mo sa Kanya. Pareho kayo nakatingin sa taas, oh. And you're praying, you are very optimistic, and you know to yourself na ipagkakaloob sa iyo ang bagay na ito. So congratulations. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo with the Page of Cups. You need imagination at this time. You need to be creative. Ano ba tong ginagawa mo this time, Sagittarius? Pinagkakaabalahan mo. Trabaho ba ito? Negosyo? I think I'm very busy ka with your resources sa pag-iisip ng paraan kung paano ka makakaipon o makakabili ng ganito, makakabayad sa mga ganyan, o meron kang pinagkakaabalahan ngayon, you need something na resources or supply para magawa na yan, matapos na yan. So sinasabi dito ng iyong spirit guides, kailangan mo daw ng pagiging maparaan. You need to be creative and imaginative and be madiskarte kung paano mo yan magagawa. Okay, Sagittarius? The Page of Cups being clarified by the Seven of Pentacles. Yes, may mga bagay ka talagang tinatapos with the Seven of Pentacles. Pinaghihirapan mo itong gawin. Paulit-ulit, araw-araw, you're very consistent in doing this. Pero parang inisip mo, kailan ba makukuha yung result? Parang ang tagal nito ha, parang walang nangyayari, walang paulit-ulit na lang, bumabalik din sa akin yung trabaho ko, wala daw, kailangan ko daw baguhin, ganyan-ganyan. So there are things happening in your life na paulit-ulit. Pero masipag ka naman, nag-effort ka naman, consistent ka naman sa pagkatrabaho. Ang sabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw creativity. Find new ways, find new approach, ganyan. So that this time, iba na yung outcome na darating sa life mo, okay? Kaya mo yan, mag-isip ka lang ng paraan na ibang-iba para this time makuha mo na yung sagot o yung outcome na hinahanap mo, okay? In the area of what's affecting your current energy, may Ten of Swords, katapusan ng mga struggles mo. Ito naka-apekto dito. You walked away from something. I'm hearing that. Parang okay, na-realize mo, tapos na, ayoko na. End of this story na for me. I'm letting go, I'm moving forward.
Kaya may bago kang era na papasukin. Tinapos mo na yung past na yon, tinapos mo na yung bagay na yon, tapos na yung struggle doon. Lahat ng pinagtiisan mo sa bagay na yun, tinapos mo na. And you're entering a new era of your life. You're celebrating it with your family and friends. Parang sinabi nila, oh, sabi sa'yo eh, dapat tinapos mo na yan. Dapat nag-move forward ka na agad-agad noon pa. Pero now you fully understand life and you fully understand what you need to do. Tinapos mo na, na-realize mo na na okay na, dapang-dapa ka na sa bagay na yon, rurok na lahat ng pinaghirapan mo doon. Kaya you're entering a successful life. Success kasi na-realize mo tapos na yon. Success kasi naka-move forward ka na at papasok ka na sa bagong era ng life mo. And your friends, your family are so happy for you. The Ten of Swords being clarified by the Empress card. Yes. May mga bagay ka daw na ginawa in the past. Parang lahat ng effort mo, pagod, pawis, pera, panahon, nilaan mo doon. And then you realize na hindi ito ang para sa akin, hindi ito ang buhay na pinangarap ko for me, hindi ito yung pagmamahal na hinangad ko, hindi ito yung in-expect ko, pagod na ako, tapos na to, I've had enough, I need to move on, I need to move forward. Kaya nakapasok ka na sa new era mo with the World card. So congratulations, Sagittarius. That takes bravery. That takes katapangan na mag-move on and maintindihan mo na yung once mo hinangad ay hindi na para sa'yo, kaya nag-move forward ka na. So congratulations. Hindi yun madali. I understand, hindi madali. Pero mas mahal mo ang sarili mo eh. Mahal mo yung mga bagay na mas importante eh. With the Queen of Pentacles, pinahalagahan mo yung dapat pahalagahan, di ba? In your near future, the High Priestess. I'm seeing here na yung mga tanong in the past, yung mga parang hindi sigurado, yung mga bakit kaya ganun? Bakit ganyan ginagawa ko naman lahat para sa kanya, para sa bagay na to, para sa trabaho na ito? Bakit hindi ko makuha yung deserve ko? In the near future, yung kasagutan darating. Paano? Ma-realize mo na, kaya pala hindi ko siya pinaglaban. Kaya pala kailangan ko siyang iwan kasi darating tong taong ito. Kaya pala dapat umalis na ako sa trabahong yun before pa kasi itong trabahong lilipatan ko much better pala. So meron kang realization in the near future. Yung mga tanong in the past, yung mga hindi mo maintindihan ba't mo ginawa yun, yung kasagutan darating sa'yo in the near future. And you will be parang more on trusting yourself, parang na-realize mo, dapat pala pagkatiwalaan ko ng sarili ko. Pag naramdaman ko na mali, mali. Pag naramdaman ko parang may something dito, dapat pagkatiwalaan mo yung nararamdaman mo. And you listen to your intuition and act on it. In the near future, may katibayan ng puso, katibayan ng loob. You're happy where you are in the near future. I'm seeing that. Everything that you need is there. May payapang puso, payapang isip. Lahat na nasa paligid mo ay tumutubo, lumalago, maligaya, masaya. So congratulations. The High Priestess is being clarified by The Five of Pentacles, yes. Merong kasaganaan, merong mga bagay na in the past na hindi mo naintindihan, may sagot. Hindi ka na yung tipo na parang, paano to, paano to, paano to. Then, nadaanan mo na kasi before, kaya alam mo na yung gagawin. Siyempre, sa buhay may mga struggle, may mga roadblocks, may mga gusot-gusot here and there. Pero dahil marami ka ng pinagdaanan and you have the High Priestess in your power now, madali na para sa iyo eh. Alam mo na yung gagawin. Pag may dumating na ganito, ay, nagawa ko na yung dati. Alam ko na yung solusyon dito. May familiarity na kumbaga. And dahil marami ka na nga pinagdaanan at natuto ka na, mas pinagkakatiwalaan mo ng intuition mo ngayon. Pinagkakatiwalaan mo na yung higher power mo. Mataas ang iyong spiritual power, pananalig sa Diyos, pananalig sa sarili mo. Kaya madali mo makukuha ang mga sagot at synchronicities and signs na kaloob sa'yo ni God para alam mo yung dapat mong gawin. So congratulations. In the area of your challenge this week, you have the Death card and Rebirth. I don't know why very, ano no, juxtaposition, very ironic. Kasi dito, balak mo na magsimula, handa ka na magsimula, handa ka nang pumasok sa new era ng buhay mo. Pero ang challenge mo ay Death card, yung pagbabagong buhay, yung transformation. Handa ka na magbago, handa ka na pumasok sa bagong buhay mo, nang wala yung mga something in the past, yung mga iniwanan mo, yung mga naintindihan mo na, kailangan ko nang iwan yan. Pero may takot pa rin sa'yo na magbago, may takot pa rin sa'yo na harapin yung mga pagbabago, to transform into something better, something new. Siguro dahil nasa transition ka pa now, nasa pagbabago ka, kaya unti-unti I'm seeing you getting there. And trust the process, trust yourself that kahit mahirap yung from point A to point B, nasa gitna ka ng dalawang points na yon in the transition and finding your footing again, finding yourself again, readjustments, ano. So this time, be kind to yourself and hayaan mo lang yung adjustment mo sa pagbabago sa sarili mo, okay? The Death card is being clarified by the Page of Pentacles, yes. Challenge din sa'yo this time mag-focus. Ano ba yung mga bagay na gusto mo nang gawin? Siyempre, may papasok ka sa new era, di ba, ng buhay mo. Na-accomplish mo na yung past, tapos na yung cycle na yon, nag-close na yon, may bagong buhay ka na. So, yung pagbabago, kailangan din dapat kaakibat, no? Hindi pwede yung old ways, idadalhin mo sa new life mo, di ba? So, make sure this time you're focusing on being better, focusing on new goals, at dapat doon nakatuon yung atensyon mo at nakikita mo yung potential ng isang bagay. Kasi kung hindi mo nakikita yung potential nun, edi huwag ka doon mag-focus, di ba? Always use your intuition para alam mo kung ano yung para sa'yo at ano yung hindi. And once you feel na ito yung para sa'yo, transform for the better para mapangalagaan mo tong pentacle na to at lumago siya at maging kapaki-pakinabang sa buhay mo, makadagdag sa mga resources mo in your life, okay? In the area of your fortune, meron kang Three of Pentacles. This time, collaboration, group effort. You'll be working with a lot of people this time na pare-pareho kayo ng ideas, ng passion, ng gustong gawin. You will be recognized by this group.
of people, whether sa community mo, sa inyong kapitbahay, sa trabaho, sa kumpanya, sa negosyo, anywhere that requires group effort or collaboration, ganyan. Whether, pwede rin sa internet or social media, meron ka bang ka-collaborate dyan with other content creators, ganyan. And it will be successful. I'm seeing you getting happy or being happy with what you're doing kasi parang nandyan yung expertise mo and you're enjoying it because napapakita mo yung skills and kagalingan mo. So congratulations because you're enjoying this new life with these people at harmonious relationship mo sa kanila, and they are seeing you, they are recognizing you and hearing you na parang yung effort mo ay napapakinggan, na-appreciate nila. The Three of Pentacles being clarified with the Hierophant. Yes, nakikita ko dito there will be an opportunity for you to teach or impart your knowledge, magiging mentor ka or magkakakuha ka ng mentorship, ganyan, from a certain group, certain community. May sasalihan ka this time na parang a grupo na magtuturo sa'yo kung paano gawin to, kung ikaw ba ay mahilig mag-computer, parang ganyan, people who are into computers, or kahit ganchilyo nga eh, kung kayo sa grupo nyo, Sagittarius oldies dyan, kung kayo ay mahilig mag-Zumba, ganyan, o ganchilyo, o magmanahi. So you're going to see communities na pareho-pareho kayo ng gusto. And you're gonna tell them or impart your knowledge, yung mga experiences mo, expertise mo, para magtutulungan kayo. And makikita mo na parang, meron pala akong mai-share sa kanila at meron din sila mai-share sa akin. It's all about mentorship and asking for experiences and expertise, ganyan. So, nililinang mo this time ang iyong katalinuhan at ang iyong skills. And you are changing other people's lives too kasi mayroon ka rin tinuturo sa kanila. So, congratulations. Ito yung passion mo to eh. In the area of your divine advice, ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides ay Three of Wands and Knight of Swords. Naghihintay ka ngayon sa mga bagay na umabante sa life mo and parang may alinlangan ka. Sabi sa iyo ng iyong spirit guides, sa paalala nila kapag may dumating na blessing, sunggaban mo. Huwag ka daw mag-alinlangan, huwag kang parang, ay, kaya ko ba yan? No, no, wag muna, baka hindi ako pwede dyan. Wala akong pera, wala akong resources, wala akong skills, hindi ako dyan pwede. Pero sinasabi sa iyo spirit guides mo, pag dumating ang blessing, pag dumating ang opportunity, i-grab mo yan kasi nandiyan ang swerte at opportunity for you, okay? The Three of Wands being clarified by the Knight of <laughs> Swords. Clarify niya. Oh, sabi niya dito, dalawang beses lumabas ang Knight of Swords, sumugod ka daw, huwag mo na pag-isipan minsan. Kung alam mo para sa'yo, para sa'yo, at kung maganda yung deal, gawin mo. Nararamdaman mo naman yan kung yung mga bagay na gusto mo at yung mga bagay na hinahangad mo ay nandyan na. Huwag mong pangilagan ng change, huwag mong pangilagan ng challenge.
Pinapatibay ka niyan at pinapaganda niyan yung mga skills mo. Okay, the Knight of Swords being clarified by the Moon card. Even though you don't understand, even though hindi sure, o parang hindi ka sigurado kung para sa akin ba talaga itong pangarap na to, itong future na to, itong bagay na ito. Pero meron tumatawag sa loob-loob mo na, hindi, ilaban mo, kaya mo yan, para sa'yo yan, maganda yan. So go for it. May paalala lang ako with the Knight of Swords. Dalawang beses lumabas, make sure na kapag sumugod ka daw sa isang bagay, ay busisiin mo muna. Make sure that these people, kung halimbawa may deal o may negotiation dyan, make sure na legit yung taong yan, legit ang kanyang kumpanya, legit ang kanyang mga sinasabi, at legit ang kanyang mga credentials, okay? Huwag kang papadala sa scam, okay? Yan naririnig ko, paalala sa'yo ng spirit guides mo. Yes, malakas ang drive to do what you want at hindi ka na pahihintay sa mga magagandang bagay na hatid sa'yo ng buhay mo. Pero paalala nila, very specific ito, Sagittarius, huwag kang papadala sa scam. May mga bagay na hidden from you and learn from it, study it first, okay? Huwag kang papadala sa matatamis sa salita o sa mga binibigay sa'yo magagandang bagay, kinakwento sa'yo magagandang bagay, matalinghaga, too good to be true. Mag-research ka muna, magtanong-tanong ka muna before going forward, okay? Yan ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. Yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, number 10. Convert din niyo po ang 10 o important number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Buffalo Spirit. Nakita ba kayo ng buffalo anywhere, whether pictures, personal, or internet? This is a confirmation that this reading is for you. The abundant universe will provide. Yes, ang daming worries mo with resources. So sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides na, alam mo, ibibigay sa iyo ng Diyos ang mga kailangan mo ng iyong spirit guide. So, ibibigay din sa iyo ng universe. So, huwag ka mag-alala. Okay? Another message, your spirit sparkles when you connect with what you love. Yeah, go for the things that you love. Yung mga bagay na mahalaga sa'yo. Especially here, ma-appreciate ka na with the people, collaboration. Especially here with the star. Parang kung nasaan ang puso mo, doon ka pumunta at doon ka talaga mag-excel. Okay? Ito ang kailangan pag-focus on this whole week, Sagittarius. You have freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. So, kung meron kang paglaya this time, lagi mong isipin yung kalayaan mo to do what you want and be happy. Ito ang area na kailangan mong alalahanin sa iyong outcome this week, Sagittarius. You have the Page of Swords. Page of Swords all about researching. Like I've said here, sa paalala sa iyo ng spirit guides mo. Kung meron kang bagong gustong simulan, may mag-aalok sa'yo, too good to be true, o parang feeling mo, ay, ang ganda naman nun, gawin nga natin yun, try natin yun. Mag-research ka muna with the Page of Swords, aralin mo muna, busisiin mo, especially with contracts, because Page of Swords all about contract, signing papers. Kung meron ka hindi naiintindihan, itanong mo muna with legal experts na totoong nakakaunawa sa mga bagay na iyan.
For others, kung meron kang balak simulan, pag-aralan mo muna bago ka umaksyon, okay? So that hindi masayang effort, oras, panahon, pagod at pera mo, okay? Be vigilant, be secured with your resources. Pangalagaan mo ang mga iyong material at iyong mga resources this time, okay? For others, seeing here, darating sa iyo ang information. Very specific ito for others, Sagittarius. May information na darating sa iyo this time about good news. Something, kaya abangan mo ang iyong chat, ang iyong text, calls, or email, ganyan. Something na inaabangan mo sa mga area na yun ay darating na this week. So, congratulations. Page of Swords being clarified by the Chariot. Yes, may inaabangan kang good news this time. Sa tawag, sa text, sa chat, sa email. At darating na siya this week at ito ang sign mo na aabante ka na at mag-move forward ka na from now on. Congratulations, Sagittarius. That is your April 7 to 13 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.